Good afternoon, guys. Magsibak tayo ng kahoy. <clears throat> Dahil wala na kaming panggatong dito sa taas. Ubos na. Busy ang lolo namin, di makasibak. Kaya ang lola na lang. Ay, sus! Ulo. <laughs> Wala sa sentro yung sibak ni Grandma. Tumama sa ay. Nalagari naman na to mga kasis sibak. Ano'y na lang. Puro pidasoy na ganito. Gosh. Ah, di ba? Ah. Mm. Marami to. Oh. Isang, <laughs> isang sako sibakin ni Grandma. Ayan. Ayaw. Sanay si Grandma sa bundok. <laughs> Kala nyo, kahit dito si Grandma nakatira sa Maynila, di marunong magsibak ng kahoy. Marunong to. Ingat lang tayo, baka tayo mapalakol. <laughs> Ouch! Kabigat itong ano, palakol ni Grandpa. Ginawa niya lang to eh. Mabigat siya. Kaya minsan di ko nakokontrol. Pagod, mapagod mga kasis. Ang pagsisibak ni Grandma. Kasi, wala, busy si Grandma kanina. Nag-edit ako. Ay, sus.
Kanina, sibakin sana to ni Grandpa, kaso nagmamadali na siya. Kaya sabi ko, ako na lang ang magsisibak. Wala naman akong gin- pagtapos ko kako ng ginagawa ko. Uy, matigas. Ang tigas nito, oh. Kasi sabi niya nga, matigas daw nga yung kahoy. Sabi nga, walang matigas sa malaking muscle ni Grandma. Kailangan ko magsibak ngayon ng kahoy dahil wala kaming gas. Naubusan kami ng gasol. Sa Sabado pa ako bibili, sa sahod ni Grandpa. Kaya ang lola nyo ngayon ay maggagatong. Ayan guys, ito lang yung nas, ito na yung nasibak ko, madami na, tama na to. Kasi gabi na. Good lumber kasi ito mga kasis, mga kabro, yung kahoy namin, good lumber, kaya mahirap sibakin. Yung mga kahoy to na galing sa pabrikan, sa ano ng trabaho ni Grandpa. Eh mga good lumber to, kaya malalapad na mga tabla. Kaya sakit sa kamay. So, kamay ni Grandma na mula. Ayan lang po. Thank you for watching. God bless. Gabi na po.